Pinagpalang araw muli sa atin mga katatay. Ngayon, meron na naman tayong lugar na papasyalan. Tinatawag nila na Bukal Resort. So, nandito po tayo ngayon sa Calauan, Laguna. So, patuloy ang ating pagtutuklas sa pwede niyong pasyalan kasama ang barkada at pamilya nyo. Tara, puntahan natin kung ano bang meron dito sa Bukal Resort. Yan yung lugar dito, papasok. Oo. So, dyan po kayo dyan yung bahay na yan, dyan kayo magpapaalam. So, pwede nyo rin mag-rent. Gusto nyo mag-video okay, pwede kayo mag-video okay dyan, oh. So, ito. Baba na tayo dito sa Bukal Resort. So, may aso, oh. Oh. Galing, ganda. So, sa mga gustong pasyalan na maliit ang budget, ito, 400 lang kasama na entrance. So, saan pa kayo? So, ayain nyo na yung pamilya nyo dito sa Calauan, Laguna, Bukal Resort. So, yan lang. Meron silang 1, 1, 2, 3, 4, 5 na cottage dito. So, pwede rin kayo mag-camping-camping dito. Okay. So, ito na. So, simple lang. Sa mga low budget dyan na pamilya at gusto lang na mag-relax. Yan lang, oh. Okay. Lamig. Linaw din ang tubig, oh. Oh. Saan pa kayo dyan? Oh, ang ganda, oh. Oh. Pag dito kayo nauna nakapwesto, oh, sulit, oh. Ha? So, yan lang, oh. Hindi naman siya ganong malalim. Tamang one lang, tamang chill-chill lang dito mga katatay. Yan, oh. So, pwede, pampamilya talaga tong lugar na to. Yan. Wow! So, sa mga naghahanap ng low budget dyan, ito, Calauan, Laguna, Bukal Resort. So, eh, ganyan kalawak. Oh, malinaw ang tubig, oh. Pwede magtampisaw yung mga bata, oh. Pwede higa-higa na dito. So, yan.
Oh my God. So sa mga gustong naghanap ng malamig na lugar na pwedeng mag-chill, yan oh. Parang man lang to ah. Parang tabing ilog lang ah. Na kung saan nag-shooting yung 90s teleserye ah. So ayan. Napakasimpleng lugar lang mga katatay. Pero 3 hours lang to mula sa Manila mga katatay. So explore pa natin dito. Sulit dito guys. Sulit dito mga katatay. Oh. Bukal. So ayan, kung gusto niyo makapag-relax. Malilim, malamig, tahimik. Talagang marirelax kayo dito mga katatay oh. Wow! Oh, may malaking puno pa. Yun, oh. Oh, God. Oh. So, ayan po mga katatay. Ang Bukal. Bukal Resort. Napakasimple lang. Pero makakapag-relax na kayo. So sa halagang 400 mga katatay, makakapag-relax na kayo, makapagpalamig na kayo kasama ng inyong pamilya. So yan oh. Napakasimple lang na lugar na to. Pero sulit na para kayo mag-relax.